Diyos maray na aga, mga Oragon. Share ko lang tong video na to ngayong araw ng Biyernes Santo. So ayun, nakahuli si Kuya Rod ng mga pusit at isdang tariwawa. Ayun, nung tinimbang yung pusit niya ay mayroong bigat na 5.2 kilos, mga Oragon. Yun yung dami ng huli niya ngayong araw. Kung makikita nyo ay sariwang-sariwa po yung pusit at mahahaba ang mga Oragon. Napakagandang klase ng uri ng pusit. At ito naman yung tariwawang kanyang nahuli. Kung mapapansin nyo, napakalaki at napakasariwa pa, mga Oragon. So yun, nasibad niya to. Sa estimate ko ay madaling araw na, mga Oragon. Kasi kadalasan kung naghihingain tong isdang tariwawa ay pagsikat ng araw or may araw na. At ayun nga, mga Oragon, nung timbangin na yung isdang tariwawa ay mayroon siyang bigat na 5.1 kilos. At ayun nga, mga Oragon, tag 250 ang kilo ng isdang tariwawa at ganun din sa pusit, tag 250 rin. So ayun, napakagandang kita ng mga Oragon. So yun lamang, mga Oragon. Thank you for watching. At lalaot din po tayo mamayang gabi para makadali rin tayo ng magandang huling pusit at isda. So yun, mga Oragon, bye-bye!